Magandang hapon mga ka-goat farming. Ilan sa inyo yung nag-post na ng mga katanungan patungkol sa pag-aalaga ng kambing dyan sa YouTube channel ni Alpha Agventure, sa kanyang Facebook page, or maging sa iba't ibang mga goat-related Facebook groups. Halimbawa, yung mga tanong na ano po ang gamot sa isang nagtataing kambing? Ano po ang gamot sa isang inuubo, sinisipon, or hinahatching na kambing, binabahing na kambing? Ano po ang gamot doon sa kambing na parang may sore eyes, which is pink eye? Ano po ang gamot sa isang kambing na napakaraming kuto at garapata? Ano po ang gamot sa isang kakapanganak na kambing na walang gatas? O yung mga ganyan tanong. At madalas, ano yung naoobserbahan ninyong sagot nung mga gustong tumulong sa mga Facebook groups? Madalas ay ang isinasagot ay yung rektang gamot kaagad, di ba? Minsan nga yung pangalan lang talaga ng gamot at wala nang iba pa. Hindi naman totally mali yun. Yun nga lang kulang. Ano ang ikinakulang nun? Kapag kasi hindi natin na tinuruan yung nagtatanong, or hindi natin siya nabigyan ng idea, hindi natin na-realize, or hindi natin siya naturuan doon sa naging root cause, naging sanhi, or pinagmulan ng kanyang problema, yung sakit na kanyang ginagamot, ay magiging madalas na parating nagtatanong na lang siya ng ganun dahil hindi siya nabigyan ng kamalayan kung bakit nagkaroon ng ganong problema o sakit yung kanyang kambing. Kaya kung napansin nyo na, kapag ako ay nagkakaroon ng napaglalaanan ko ng oras yung pakikipagkwentuhan sa mga goat-related Facebook groups, kahit pa alam ko naman na yung gamot sa ganitong sakit ay ganito, ganyan, hindi ko rektang binibigay yung pangalan ng gamot. Ano yung napansin yung style ko? Nagtatanong ako, di ba? At hindi lang isa, dalawa, tatlong tanong. Minsan nga, 7, 10 na tanong eh. Bakit ko ginagawa yon? Pinagtitripan ko ba yung nagtatanong? Or ano ba yun, nagpapasikat lang ba ako? Or gusto ko muna ba siyang pahirapan bago ko ibigay yung sagot? None of the above. Eh, katunayan, wala naman akong benefit na makukuha doon. Ano? Maliban na lang doon sa opportunity na Subtly or indirectly may mabanggit ko yung produkto ni Alpha Agventure Farms, no? Pero kung tutuusin, pinagod ko lang sarili ko sa ganong style eh, no? Yung tatanungin mo pa ng 5, 7, 10 tanong yung tao, ba't di mo na lang ibagsak minsanan yung pangalan ng gamot, di ba? E di tapos na usapan. Eh, sa akin kasi ayoko lang na, ang gusto ko ay maturuan yung tao, hindi lang doon sa kung ano igagamot, kundi pati na rin kung paano maiwasan yon. Ngayon, I know some of you might want to ask, eh bakit mo pa tinatanong? Ba't di mo lang pronto eh ibigay mo yung mga senaryo na maaaring naging causes nung sakit ng kambing niya? Pupwede naman yon. Pero alam nyo ba na sa pag-aaral sa academe, dahil ako ay nagturo din sa academe, ano, mas maiintindihan, mas tatatak sa isip ng isang normal na tao yung lesson na itinuturo mo sa kanya kung ito ay nagmula sa self-realization. Nagmula sa self-realization, siya yung nakadiskubre. Yun ang punto ko kung bakit ako ay nagtatanong. Kumbaga ay tinutulungan ko ang nagtatanong na siya mismo ay madiskubre niya, na mabanggit niya yung, ay teka teka, oo nga no, yun, I think yun ang dahilan kung bakit nagtae ang kambing ko, kung bakit nakunan siya, kung bakit hindi siya tumataba. So, gusto kong i-guide yung nagtatanong na ma-realize niya, na magkaroon siya ng self-realization. Kumbaga eh parang tanong niya, sagot niya ang datingan. Mas effective yun. Mas ano yun, mas kumpara doon sa minsanang bagsak eh, sasabihin ko na lang na, oh, ito yung mga root causes ng pink eye. O, isa yung bacterial infection, nakakahawa yan, ihiwalay mo yan, i-disinfect yung pinanggalingan, i-quarantine mo ng 30 days. O, tsaka mo patakan mo ng what do you call on this? Yung gamot doon sa ano, doon sa pink eye, no? Yung ida-drop mo lang, no? 2 to 3 drops, 2 to 3 drops per day. Once in the morning, once in the afternoon for 3 days or until mawala yon, no? Biogenta, halimbawa yung ganyan, yung pangalan ng gamot. Pwede ko naman gawin yun, no? Eh, mabilis pa usapan doon. Post and forget ang datingan. Eh, ang gusto ko, bigyan siya ng mga katanungan para siya mismo. At by the way, hindi lang siya, no? Hindi lang siya ang matututo nun, pati na rin yung mga nakakabasa doon sa magiging usapan namin doon sa thread na ginawa ko. Nagbigay ako ng mga 5, 7, 10 katanungan, tapos sasagot siya, tapos sasagot ako, tapos sasagot siya muli, then sasagot din ako uli. Hanggang doon sa ibigay ko yung pangalan ng gamot, saan siya makakabili, etc. etc. So natuturuan ko siya ng cause, treatment, at saka prevention. Tatlong bagay, no? Pinagmulan ng sakit, paano magagamot, paano maiiwasan. Kaysa doon sa ano po sa gamot sa ano, pink eye o Biogenta. Okay, thanks, bye. Ganun lang. Bahala na siya. Anong tinuro mo sa kanya nun? Yung gamot lang, treatment. Eh, hindi niya alam ngayon paano niya maiiwasan. So ang mangyayari doon sa tao, paulit-ulit yung problema niya. Kasi walang nagturo eh. At hindi rin niya inalam kung ano yung root cause. Hindi naman lahat ng tao ay kasing metikuloso ko sa mga bagay-bagay. So kaya tinutulungan ko na yung mga nagtatanong, no? Ang masaklap nga lang, madalas mas marami doon sa mga pinaglalaanan ko ng panahon na bibigyan ko ng mga problem questions ang hindi na ako binabalikan. Yun din ang problema minsan sa mga humihingi ng tulong, lalo pat kung hindi sila nagbayad ng consultation fee, no? Nililibre mo na sila, tamad pa sumagot, no? Kaya minsan mas gusto kong paglaanan ng tripling panahon, tripling effort yung mga nagbabayad na lang ng oras ko, consultation fee. Dahil naturalmente, pag ang tao ay nagbayad ng consultation fee ko, talagang susulitin niya oras ko, no? Lahat ng salitang mabibitawan niya for 30 minutes or an hour, talagang bibitawan niya yon para masulit ako. So minsan mas magandang ganun na lang, na. Kaya ako, hindi rin ako panay na tumatambay sa mga FB groups na sumasagot na ganun, na parang pro bono ang trabaho, for that reason, no? Pero ako ay willing naman na tumulong. Yun nga lang, hindi na re-reciprocate yung effort ko kapag ka nagpo pro bono work ako. Psychologically speaking, nasanay kasi ang karamihan eh, no? Na siguro nasa isip nila, sino ba tong De Guzman na to, no? Simple lang ang tanong ko, anong gamot? Yung tanong ko, sinagot niya rin ang tanong, sampung tanong pa. Isa lang ang tanong ko, 10 pa yung tinanong sa akin. Bahala ka dyan. Meron din namang, ang dami namang nagko-comment na pangalan kaagad ng gamot ang dinadrop nila.
Eh, hindi naman ako nawalan doon. Parang ikaw pa nga nawalan eh. No? Ginaguide kita eh, tinuturuan kita eh na paano hindi maulit ang problema mo. Oh. Okay. So, sa mga katulad ko na nag-goat farming din at gustong makatulong sa paraan na nai-educate ng maayos yung mga gusto nating tulungan, I highly recommend na tulungan nyo silang ma-realize kung ano yung root cause ng problema nila, paano mape-prevent yon, tsaka nyo palang bitawan yung treatment. Okay? So ngayon, sa mga gustong bumili ng kambing kay Alpha Agventure Farms, iiwan ko yung link sa description box. Or rumekta na kayo sa website ni Alpha Agventure Farms, no? alphaagventure.com. Tingnan nyo yung ruminants, nandun lahat yan. Baka, kambing, tupa, nandun lahat yan. Presyo, packages, nandun lahat. Yung mga gamot sa kambing, punta lang kayo sa medicine, nandun lahat. Yung mga forages and legumes para sa kambing, nandun din. Yung corn silage, yung fermented soya pulp, nandun din. Navigate, explore the website na lang. Okay? So yun, sana nakapagbahagi ako sa inyo ng konting kaalaman kung paano tayo mas makakatulong ng maayos sa mga nagtatanong or humihingi ng tulong sa kung ano ang solusyon sa pinagdaraanan ng kanilang mga alagang kambing. This has been JC De Guzman of Alpha Agventure Farms.